Hello mga loves! Good morning po sa ating lahat. Kumusta po ang araw niyo dyan? Dito sa amin naman ito, maulan na naman. Ay nako, wala nang ano yata to. Lagi na lang umuulan, hindi pa ako nakapaglaba. At saka yung mga nilabhan nila kahapon, yan, hindi pa natutuyo. Dito na lang tayo maglibang sa ating mga alaga. Ayan sila for this morning. Tapos na tayong magpakain. Pero tayo, wala pa tayong kain. Ayan. <laughs> So mauna talaga ang ating mga alaga. Galing din ako doon sa ating biik. Tapos ko lang doon magpapakain. Tapos lang din ako, kakatapos ko lang din magbigay ng almusal sa kanila. Saka ako pumunta dito sa ating eight piggies. P, uh, baboy na pala. <clears throat> Hindi na to piglet. May isa tayong piglet doon. Tapos na sila, tapos na siyang kumain. Kaya dito ulit tayo sa ating mga alagang baboy. Ayan. Tapos na silang mag-almusal. Ito naman siya. Hindi yata nabusog. Ayan. Batang-bata pa sila mga loves. Look. So, wala pang fifty kilos yung mga malalaki nito. Na. Nasa forty up. forty pataas pa lang sila. Kasi nung kinuha na natin to ay ano pa lang, yung hindi talaga totally yung uh, palipasin ng isang linggo saka kukunin. Sa atin, kinuha natin siya, nabili natin siya, ay kakawalay pa lang ng kanilang inahin. So, ibig sabihin, mga maliliit pa talaga sila. So, nag-a-adjust pa sila sa pakain. So, ha, uh, mulang pagwalay, nagbilang tayo ng ilang, ano, magbilang tayo ng months, di ba? Kasi kung kailan sila dumating, anong petsa dumating dito sa atin. Pero, ang ano talaga nun is, dapat, uh, depende kasi yun. Kasi yung iba, kadalasan is, uh, pagkawalay, anuhan pa ng isang linggo o dalawang linggo bago yan sila kukunin ni buyer. Kasi nga, uh, mag-a-adjust pa yung mga biik nun. Nagkakasakit. Kasi mag-adjust pa yan sa pakain. Marami pa mga vitamina na gagawin.
Ayan. So, itong sa atin ay kinuha natin sila agad-agad, winalay sa mama nila, saka natin binabili, dinala dito sa kanilang bagong tahanan. So, maliit pa talaga yan. So, sa iba, uh, na yung ikumpara natin sa dal, ano, mm, yung bang pagwalay sa kanilang mama pig, sineparate muna ng dalawang linggo, uh, bigyan ng tamang bitamina, tapos palalakihin muna. Iba talaga yung tubo. At saka, syempre pagkuha ni ano nun, pagkuha ni pagkuha ng buyer ay malaki na yung biik. So itong sa atin ay bilang natin sa ating mga biik ay late talaga sila ng ano, konti. So bali alanganin sila na bilangin natin na dalawang, yung baga magti three months mula sa pagwalay. So hindi pa yan siya totally na ano, yung bang para sa akin lang ha, hindi pa yan siya totaling uh, pwede nang matawag nating fattening, pwede na siyang makatay. Parang sa akin is alanganin pa. Kasi kung mula sa walay ang pag-uusapan ay ano talaga yon, maliliit pa yung kakawalay pa lang. So kaya iyan ang mga alaga natin ay batang-bata pa to. Mm. Mm, di ba? Tapos pag nung ano natin, kinuha natin to sa uh, mama pig nila, pagdating dito sa akin, atin, syempre, uh, sanayin natin na pakainin ng feeds ay maninibago talaga yan. So magkakasakit yung ating mga alaga, hindi yan naiiwasan na magtatae. Kaya maano yung tubo nila, yung bang mag-reduce, ganon. So, ganon naman talaga yan. Pagkatapos ng walay, ay magtatae talaga yan kasi yung bang gatas na sa ano ng katawan nila ay mapapalitan ng feeds. So, normal lang na magkakasakit yung mga biik. At saka, syempre, apektado yung laki at tubo nila.
Ayan, ito. Maliit talaga yan. So, hindi na yan, hindi yan, ano, basihan na alam na natin kung bakit medyo mas may kaibahan yung nung nakaraan, nung nag-aalaga ako ay mag two months dito sa akin, ano na yun, two weeks na yun mula walay sa kanilang mama pig. So, ang bilang natin ay mas malaki na sila nung kinuha natin at naka-adjust na nung pagkain nila ng feeds. Kasi naka-starter na yon. Eh, dito sa atin, nung kinuha natin to, ang ginamit natin na pagkain ay talagang piggy bloom. Kasi nga, nagsa-start tayo ng uh, pagkain sa ating mga biik kasi kakawalay pa lang. So, yun yung kaibahan nila ngayon at saka nung nakaraan natin, nung una nating alaga. Mm. Na, naubo pa. So, may difference talaga. Yung bagong walay at saka yung na, na-separate na ng ilang weeks bago siya makuha. Hmm. Kasi kung basihan mo yung biik mo na malaki siya, malaki siya kahit hindi pa nawalay, magre-reduce yung kanyang laki pagkawalay kasi nga magkakasakit yung biik nun. Maninibago yung katawan nila at panglasa at mag-a-adjust sa feeds kasi wala na silang uh, gatas galing sa kanilang inahin. At saka yan, maliit talaga to. Ito yung pinakamaliit sa kanila lahat. Mm. So, at ngayon din ay balita ko, pataas pa rin yung presyuhan ng live, uh, live weight at saka yung rasyon, yung bintahan ng karne. So, sana hindi pa bababa at sana makahabol yung ating mga alaga. Para man lang makabawi-bawi man lang tayo. At sa susunod na mm, kabanata, charot, sa susunod na kabanata, sa susunod nating pag-aalaga ay aabangan natin kung anong, ano na naman, ano na naman ang magiging plano natin at kung ano na naman yung proseso ng pag-aalaga natin.
Ayan. Nahika na siya dahil sa sobrang busog. Hmm. Ayan na sila. Sarap ng upo niya, oo. Tingnan nyo. Oh, wala kayo doon. <laughs> Oh, ay, ito namang isa ay nakakandong. Mm, di ba? Ang sweet nila. Akala nyo kayo lang ang may lovers in Paris, ha? Mm. Sweet nila. O, di ba? Nakakainggit. <laughs> Mm. So, iba talaga yung may kakandungan ka. Ay, charot! O, diba? Nainggit ang bro, ha? <laughs> Sweet naman nila. Mm-mm. Mm. Naglalambing. Ayan. Naglalambing sa kasama niya. Para lang ding mag-lovers. Mag-lovers. Ay! Parang magjowa. Ayan. Mangal din. Nabibigatan. <laughs> So, ubos yung kanilang pakain. Kahit na good for nine, na biik yun. Ah, sorry, nine na alaga. Hindi, hindi lang natin sila binawasan. So, na. So, thank you for watching mga loves. At panoorin nyo pa ang aking mga, sana wala kayong sawang panoorin yung aking mga videos. At abangan yung ating mga pag-aalaga at saka yung mga sumusunod nating pag-aalaga. Hmm. Thank you for watching and see you for my next vlog. So, kung baguhan ka sa aking channel, please like and share and follow na rin. Bye-bye!